Ma'am, I understand, ngayon yata po magpa-file si uh, former Magillamayors Moreno. Gano'n po ba kabigat yung magiging laban niya po sa kanya? Ako naman po, kahit si who kalaban, basta may kalaban po, mabigat ang laban. Hmm. But him knowing about your past and, you know... Ah, uh, sa akin po, ang um, mabigat lang po kasi uh, magkasama po kami, ang turingan po namin ay pamilya, kaya mabigat po para sa aming dalawa yon Ah, Oh, naman po lahat naman po kami, yun po ang pakiramdam na kami po ay uh, biglang natalikuran. Um, ang last time nandito uh si Board Member Reyes, sabi niya okay naman daw po kayong dalawa. Ah, wala naman hong nangyayari sa aming masama. Siyempre, he's still my little brother and I wish him well. Mamoy, are you a better choice than him po? Ah, I go for good governance po at uh, lahat po ng aming mga programa ay centered po, people-centered, nakadiretso po sa mga kababayan namin malilin. You said you're, you're, you, you go for good governance. Ibig sabihin si Mary, governance. May governance. Ibig sabihin si Mary, explain. Hindi. Ay, hindi opposite. ko po masasagot yan. Uh, basta po ako, yung tama at totoo doon lang po tayo at mga servisyong diretsyo sa tao. Paalam ba siya sa inyo, Ma'am Elder? O kinausap na, sinabi niya intent niya to run for me? Ayo po, nag-usap po kami. The last time we spoke to each other was, uh, I think, July 12. Doon niya sinabi? Opo. Ano po, paano po niya sinabi sa inyo? Ah, uh, sabi po niya, uh, po siya. Ano po sinabi? Ah, uh, wala po akong sinabi. Hindi. Pinakinggan ko lang po siya. Ah, that's face to face. Uh, any programs na na for uh, in case are going to be elected? Of course, uh, susu... Uh, Aamin pa rin natin yung aming mga social amelioration program. Uh, and of course, meron naman po kami mga infrastructure na ongoing po ngayon. Uh, pero ako po kasi naniniwala sa mga proyektong mas diretsyo sa tao at mas marami po nakikinapa. Ma'am, are you 100% confident na this time kayo po'y pipiliin ang mga nagamit? Definitely. Why? Ay kasi po nararamdaman po naman namin habang kami po ay naglilibot libot na ang kanila pong suporta at pagmamahal ay nasa akin pa rin po. At naniniwala po sila sa akin pong kakayahan na magpatuloy bilang kanilang mentor. Thank you. Thank you, thank you.